Hi guys! For today's video nga, samahan niyo naman ako mag-unboxing ng mga padala galing Pilipinas. So, ito yung mga pinag-order ko sa TikTok. Merong craft top, merong t-shirt, tapos nag-order din ako ng dress para sa kaibigan kong Indonesia. Meron kasing pabalik dito, galing Pilipinas at nagbakasyon nga siya. So, nakisuyo ko na kung pwede, dalhin niya yung mga items ko, then magbibigay na lang din ako pamkonsuelo, o diba? And ayan yung mga pinadala ko. Bumili din ako sa TikTok ng gimbal kasi vloggers tayo for today's video. Charis. So, kapareho yan yung mga ginagamit na nakikita nyong vloggers, pero mas mura yan. Hindi yan yung thirty K or twenty-five K na ganon. Wala tayo nun. And bumili lang din ako ng microphone para pa nag-voice over ako, eh maganda yung boses ko. Charis. I mean, walang ingay, walang, hindi mo naririnig yung ingay sa paligid mo, ganun. Complete accessories din yan with charger. And hindi ko alam bakit pinadala yan ng anak ko kasi sa computer yan, yung brush sa keyboard, pag marumi pwede mo siyang i-brush, ganun. Tapos ayan, nagpabili lang din ako sa anak ko ng minoxidil kasi gusto ko siyang i-try dahil nga pag nandito ka sa Middle East, eh sigurado napapanot ka na. Kadalasan kasi talagang madalas maglalagas yung mga buhok namin kasi nga maalat yung tubig dito at mainit. So, yan lang yung mga pinag-order ko sa TikTok. O, diba kahit nasa Bahrain ako, nakaka-order pa rin ako sa TikTok. So, magugulat na lang yung nanay at tatay ko na meron na namang order. Ganon. So, ayan, bumili din ako niyan. Hiyang yan sa akin. Try nyo din. So, ayun lang for today's video. Thank you for watching. Bye!